Ang kahulugan ng Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itinuturing natin ang pananalitang ito kapag may namatay.
Allahu Akbar.
Maaari rin itong sabihin ng ilan sa atin kapag nawalan ng bagay, nakaranas ng kabiguan o pinsala. Ngunit, alam mo ba ang tunay na kahulugan nito? Oo, alam ng lahat na ang ibig sabihin nito ay tayo ay kay Allah nagmula at sa Kanya ang ating pagbabalik. Naiintindihan mo ba talaga ng buong buo ang mga salitang ito at ang mga implikasyon nito sa buhay ng isang Muslim?
Allahu Akbar.
Ibig sabihin nito, ang anumang ating taglay ay hindi talaga atin. Ito ay pag-aari ni Allah. Tumingin ka sa iyong paligid, lahat ng iyong nakikita, ang lahat ng iyong taglay at ang lahat ng naroon. Sa iyo, sa iyong katawan, sa iyong paligid, ay pag-aari ni Allah, nag-iisa. Si Allah ang nagbigay sa iyo ng lahat ng ari-arian at bagay na iyong pinaghahawakan at siya ang tunay na may-ari ng lahat ng ito.
Allahu Akbar.
Kaya ang mga sasakyang iyong minamaneho, ang mga bahay na iyong tinitirhan, ang mga negosyong iyong pinangangasiwaan ay talagang pag-aari ni Allah. Ang mga anak na kanyang ipinagkaloob sa iyo, ang kalusugang ibinigay niya, ang oras na ipinagkait niya sa iyo ay pawang pag-aari ni Allah.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah.
Maging ang mga katawan na ating tinitirhan at ang buhay na mayroon tayo ay pag-aari lamang ni Allah. At kay Allah ang pagmamay-ari ng mga langit at ng lupa. Quran 3:180. Sa Kanya ang kaharian ng mga langit at ng lupa at ng lahat ng narito. Siya ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Quran 5:120.